Nga at after nating mamasyal sa Bakawan Ecotourism at sa Poro Point, dadaan muna tayo dito sa may night market. Dito lang din yan sa may Naguilian at titingnan natin kung ano yung ating makakain. Ayun, doon, sa kabila. Pwedeng kumain dito. Ang daming pagkain, oh. Ang daming kainan. Ayun, oh. Oh, ang dami palang kakainan dito, eh. Oh, may mesa. Yun, dami pala nakain, oh.
Sarap ng barbecue ng baka.
O, dito na nga daw kilala yan ni ano, ni JB yung ano eh. Kilala ni J, kilala mo yon? Yung nagtitinda? Oo.
Kapatid daw yun.
Nino?
Saksi.
Ah, sister. Oh, ano, yun na gusto niyo, manok?
Ah, may lugaw pa dun, oh.
Ano, kung gusto niyo.
Oo, magdadagdag na lang ng iba. Marami rin kumakain, oh. Oh, tingin mo na ako. Anong gusto? Yan, may mga manok, oh. Paa, leeg.
Ano pong in-order niyo, ma'am? Kalamansi? Ay, kalamansi.
Oh. Wala pa.
Ah, dito, Atong's Lechon Manok.
Atong. Meron pala dito si Atong na lechon manok eh. Oh, ayan. Dami yan, oh. Parang sa amin din sa Taal, marami ding mga ganyan, mga night market. Ayan, mga ganyan. Tuhog-tuhog. Ayan. Popcorn. May goto, neng, beef, pares. Ayan. Ayun. Goto, pares. Fried noodles. Eh, marami oh. Anong gusto ni Ching Ching?
Saan?
Fried chicken daw.
Saan? Halika, tignan ko. Halika nga tayo.
Ano, gusto yan, mga ganyan?
Ito may adobong pato.
Oo nga no, kambingan.
Sarap din sana yung manok na yun, kaso lang wala tayong pwesto doon.
Meron na, yun doon na, yung pwesto doon sa una. Sister daw yun. Ayan, dami din tinda rito, parang sa Taal din. Dito yan sa Naguilian Night Market. Dito sa may Epic Mall. Ayan. Andyan lang yan na yung naghahanap na fried chicken. Ayun oh. Doon.
Lumpia. Food hubs.
Iti-take out nyo na lang or...
Kakain yata siya. Doon tayo sa mesa doon, oh. Yan, oh. Ayan, may nakaupo na tuloy. Kanina, wala.
Baka naman ititik lang yan.
Oo. So, nag-take out na lang kami ng dalawang lechong manok para doon na kami kumain sa bahay lahat. At eto nga yung unang gabi namin. Dito pala kami matutulog sa kwartong ito. May hagdan dito paakyat. At bago yan, may mga halaman pala dito sa may hagdanan. Tingnan nyo naman. Ayan, diyan kami matutulog. Ayan, may latag na nga pala. At grabe guys, sobrang lamig pala dito sa gabi. Kaya naman talagang nagtatalukbong kami. At yan na umaga na ginising ko na yung mister ko dahil maaga pa kaming mag-iisikaso dahil kami gagala ulit. Hanggang medyo may pag din dito pagkagising mo sa umaga. Palibhasa kasi maaga talaga akong gumigising kahit naman saan lugar maaga ako nagigising. Ayan, magpe-prepare na tayo ng pang-almusal ng ating mga kasamahan habang sila ay tulog pa. At eto nga pala yung mga puno dito, wala nang gaanong bunga maliban sa chico na punong-puno ng bunga.
Oh.
Ito ang aming
Ayan, almusal.
Picture lang, hindi video.
vlogger na nga siya eh.
Oh.
Oh, yan. Tama, may sound.
Okay, tama, tama. Vlogger.
Ayan.
Oh, kain na, kain.
Kakain na kami. Kain na kayo.
Para tayo nagpipiknik, oh. Daming pagkain, oh, yan.
Maganda yun.
O, dali na.
Ito yun, yan.
Ayan.
O, kain.
Oh, yan yun ang
Ayan, si Don Ricardo.
Don Ricardo.
Susunod dyan.
Picture mo dyan, Phil, oh.
Vlogger na.
At eto naman yung ating iluluto for lunch. Meron tayo ditong hipon. Pinakuluan lang at meron din tayong pampangat na isda na talagang napaka-fresh dahil nga dito ay probinsya. At para nga mas masarap yung ating pinangat, nilagyan natin ng siling haba. Ayan nga, at luto na yung ating isda. And luto na rin itong ating hipon. And nagluto na rin pala ako ng sinigang dyan na pork. Hindi ko na lang naipakita. And eto na nga, lunch time na. Sinigang na baboy.
Sarap!
Sarap.
Hipon.
Sarap chicken!
Chicken. Ano ba tawag dito?
Bakit iniwan mo yung pamangkin?
Sapsap.
Sinabi ko naman.
Sapsap.
Sarap.
Ate Eloy!
Sarap talaga.
Te!
Special naman yung hipon.
Loy!
Oh, pero
Eloy!
Ulam. Sapsap, bisugo.
may tumitingin sa akin, huwag kang
Chicken!
Dito, dito.
uulam yan.
Makukuhaan dyan.
<laughs> Oh, hi kayo, hi. <laughs>
Napakasarap naman ng hipon na yan.
Hi, hi, hi. Magandang umaga.
Oh,
Hoy,
Kain na po
lunchtime. Oh,
Be, unahin
tayo.
lunchtime na.
mo din sinampalukang manok, marami pa.
Oo. Kain na po tayo. Wow, ano yan?
Solar to, yung kay tatay.
Ayan na ba?
Sakto masilaw yung rabi.
Ay!
Dapat kuma may bilang
Wala ba adobo sitaw?
Wala na po. Sabi mo lahat ilagay doon sa sinigang.
Ay, wala naman ako nakita sa sinigang.
Ayan, marami ha.
Marami sa ilalim.
Dami. Ate, kain na po din eh. Lapit na.
Ano mo makikita? Hindi mo naman
Ang dami po, ang dami. Oh, ayun oh. Sandok na kayo, kuya.
daan tinakal mo.
Sandok na.
Halika na, oh. Lagay ko na.
Mm.
Ah, dito.
May nakabitin oh.
Sandok, sandok.
Oh, sarap na ulam.
Oh, tama na.
Sige.
Kaya tama-tama naman ang pangalan mo, Ricardo.
Boundary na to.
Tama-tama. Don Ricardo, tawag nila sa
Sarap ng pananghalian.
Tama-tama. Oo, kaya si Rizal naman, Princess si Rizal.
<laughs> Siyempre.
Senyora.
Si Senyora. <laughs> Senyora.
Tama ba? Nilagyan ko ba ng sabaw?
Prinsesa.
Senyora ka pala eh.
Ay, hindi pa naman siya matanda. Prinsesa.
Senyorita.
Oo, senyorita. Pero alam mo, meron kaming binibisitahan doon, ang pangalan niya.
Senorita, senorita.
Ang apelyido niya.
Senyora.
Hindi, ano ba yung apelyido niya? Ang ganda.
Oy, kung di maaalala, no, hindi mo malagip.
Eh, maganda talaga.
Mamaya,
Kahit ganun kaganda
Ate
malalagip mo yan.
yan, pag di mo maalala.
niya apelyido nan, di taga, kuwan.
Princess.
Prinsesa ang apelyido niya.
Hi, Tita Raquel, kain.
Sarap.
<laughs> Sarap.
Sarap ng luto natin.
Ay, salamat.
Princess.
Luto ni Ate Anto.
Ah, prinsesa ang apelyido niya, hindi princess.
May itlog pa.
Star Princess.
Kain lang kayo ha, kain. Ah.
Parang yung ano, tigas ang kanin.
Ta-time lapse na lang yan, ano, bebe?
And hello guys! Ang aming driver ngayon, ayan si Tita Eloy. And we're going to <laughs>
Facebook Live mo para makita ni tatay.
Dinaan na yung rider.
Bahay na Bato.
Rider na Oh.
<laughs> Dito sa San Juan, La Union. Ayan, on the way na kami. Oh, galing ng driver namin, oh. Pag nag-Facebook Live tayo, makikita ni Lolo.
Tinakas.
Tinakas na ang kanyang sasakyan. Up.
Lambot eh. Sanay ako sa matigas.
Oh.
Sanayin mo na.
Sarap i-drive, Loy.
Baka next year maglabas na kayo. Sabi mo yung pearl white na.
Wow.
Ay, sinabi ako na sa akin, after 5 years, bibili ko na sa kanya.
Sarap ah.
Palit na siya uli ng bago.
Wala, kay Coco pang bagsak nito eh.
Yan, dyan tayo galing.
Ilang oras ang bike?
Sa San Fernando City, Laoag, Poro San Agustin.
4 hours?
Yan, dyan tayo galing kahapon.
Lang stop-stop ka din.
And ngayon naman, pupunta kami diyan. Diyan kami kahapon pumunta.
Kung gusto ko lang tumigil, yun lang.
Diba? Diyan tayo pumunta kahapon. Tapos diretso naman kami ngayon.
Hindi pwede.
Pupunta kami ng San Juan, La Union.
Samantalang nagbabike ako dun sa amin eh. Sa labasan lang, nag-stop pa ako eh.
Dahil pupunta namin yung bahay na bato. Ayan, on the way na kami. Kami Robinson pala dito. Ang laki din, oh. Mm.
Eh, paahon yun. Eh, di ano yun?
Yeah.
Dati kasi ano eh, sayo eh. Ngayon sayo yung katawan.
Parang second day namin ngayon dito sa La Union.
Parang nakikikarera na
Kahapon nag-explore na rin kami.
Di ba iba yung paahon na bike?
Hindi naman ako Iba yun, mas mahirap yun.
Oh, malaki din yung, ayan,
Habulin mo yun ngayon sa bago.
Oh?
Robinson's Place, La Union. Uy, ang ganda, oh.
Hindi.
Oh, ang laki.
Oh, anyway, hindi ka nahihingal na gano'n.
Mm.
<laughs> Ganun na
Syalan na ng ano dito, oh. Ng Robinson.
May sinihan pa.
Tindi mo.
Oo, ah, ang laki ah. Tinalo pa ang Robinson ng Lemery.
Habang nagbabike ka eh, iniisip mo.
Walang sinabi ah.
<laughs> Baka heartbroken ka lang no, JB.
Ang laki.
May iniisip kang ano. Kaya umakit ng Baguio.
Solo flight ah.
Is na lakad ang ginagawa nito, bike pa na. Si Mayat eh, lakad eh.
Pero kapag ano, hindi ka na pipidal.
Enjoy na yun.
Pag pababa.
Kaya maganda, pauwi.
Alalay na lang sa preno. Pababa eh.
Hindi pwedeng preno ng preno dahil ano.
Pag nandun ka na.
Nagpapaalam ka daw kapag ka ano.
Hindi eh. Nalalaman nga ng nanay niya, nakapost na eh.
Oo.
Uwi.
Pag hinahanap ka daw, nawawala ka na. Yung pala, nasa Baguio ka na. Ang lalayo daw ng nararating.
4 hours. 4 hours ka magpidal. Sakit kaya dito yun.
Nasa dugo talaga. Pag hinahanap ng ina, nawawala. Hindi malaman.